Bigo ang Gilas Pilipinas sa kanilang first tune-up game sa Europe matapos matalo Turkey sa final score na eighty-four to seventy-three.
Sa
Halos buong laro, dikit ang laban.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Unfortunately, hindi na napigilan ng Gilas Pilipinas ang mga three-pointer ni Tarik Biberovic.
Huwag mag-alinlangan, halina at sumama.
Yung kanyang mga three-pointer late in the game ang nagpanalo sa Turkey.
Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Wala nang teka-teka, andito mga repa.
Ang isa pang naging problema ng Gilas Pilipinas ay yung kanilang sandamakmak na turnover, pati na rin yung early foul trouble ni Kai Sotto.
Lakas Pinoy P H di na bago sa eksena. Legit mga balita sa sports ito bibida. Yung sayaan dito lagi tsak problema.
Pinangunahan ni Justin Brownlee ang Gilas Pilipinas sa kanyang twenty-one points, though one out of seven lamang siya sa three-point field goal.
At di humihingi ng donasyon sa kada live. At sa mga laro ni kayong fans napapahay. Parang unang reaksyon mo nung nag-fade away si Mike.
Pinatunayan naman ni Junmar Fajardo sa kanyang mga basher na hindi lamang siya pang P B A matapos ang kanyang double-double performance, seventeen points at ten rebounds.
Kung ako sa'yo, i-share mo, paki-follow na at like. At meron pang paraffle dito mga idol. Di mauubusan
Tutungo naman sa
two
si idol kapag ka nagpahula hulaan, baka sa papremyo niya ikaw ay maunahan.
Poland ang Gilas Pilipinas para kalabanin naman ang Poland national team ang ikalawa nilang tune-up game bago ang kanilang kampanya sa FIBA Olympic Qualifying Tournament.
At sa mga ganap ay dapat laging una ka. Sa basketball ay dito ang pinakamasaya.
At narito ang ilan sa mga naging highlights ng laban ng Gilas Pilipinas at ng Turkey.
Heto ang bagong kasama natin lumaro. Kaya kung ako sa'yo ay wag na wag kang lalayo.
For more basketball update, please subscribe, like, and follow from the sideline.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Wala nang teka-teka, andito mga repa. Lakas Pinoy P H di na bago sa eksena. Legit mga balita, sa sports ito bibida. Yung saya andito lagi, tsak tanggal problema. At di humihingi ng donasyon sa kada live. At sa mga laro ni kayong fans napapahay. Parang unang reaksyon mo nung nag-fade away si Mike. Kung ako sa'yo, i-share mo at paki-follow na at like. At meron pang paraffle dito mga idol. Di mauubusan ng pag-give away si idol. Kapag ka nagpahula, agad mo nang hulaan. Baka sa papremyo niya, ikaw ay maunahan. At sa mga ganap, eh dapat laging una ka. Sa basketball, eh dito ang pinakamasaya. Heto ang bagong kasama natin lumaro. Kaya kung ako sa'yo, eh wag na wag kang lalayo. Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alin.